Maayong buntag kanatong tanan. Abril 25, 2024, 25. Atong Dominador, Estelita, Gilberto, Marcelino, Sonien, Cristituto, Samson, nagpamisa, Ason o mga anak. Para sa Federico, Aurelia, Victorio, Tarsila, Segunda, Nida, Rebelion, Chani, Maria, Rodrigo, Guring, Lulu, Nagpana, Marcelo and Family. Para sa mga kalag nila Maximiano, Esperanza, Elizabeth, Arturo, Francisco, ug ang tanan nga mga kalag ang nagpamisa, Darian Family, Rosita, Lupita, Perla, Romy, Lando, Rizal, Cura, Jose, Leonora, Salve, Francisco, Rivera, Maria, Bonifacia, Senyor.
Hunong na do, hunong na. Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen.
Himaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Diyos na kanimo. Bulahan ka labi sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ikaw
Himaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoong Diyos.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala,
Himaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ka labi sa babaeng tanan, bulahan man ang anak ka si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo.
Oy, tingin ka rito.
Presente sa Diyos ikampo. Kanimo managlaom.
Santo Domingo giduaw ka.
Ni Santo Domingo giduaw ka. Sabi kami kanimo managlaom.
Daghanan niyamot
Daghanan Yamot
Ang kinakabig mo kang Kristo.
Kinakabig mo kang Kristo.
Kami
Kami Vicente sa Diyos ikaw.
Sa Vicente na amigo. Ang adunahan ug mamumuo.
Nagkakatipir kita sa ngalan sa Amay, sa Anak, ug sa Espiritu Santo.
Amen.
An Ginoo maada sa iyo.
Sa imo.
Yana nga adlaw, ginsasalin-urog naton an kapistahan san iyo patrono, si Señor San Vicente Ferrer. Ngan an aton hermana yana, si Rama Corazon Monares and family.
Father Gimo, mga taga-Barangay Baras, mga bisita, maayong buntag kaninyong tanan. O happy fiesta sa inyo. Viva Señor San Vicente Ferrer!
Viva Señor San Vicente Ferrer!
Halata na namahaw na mo, no? Para sa ato pamalandong, maghalo lang ko Binisaya o Cebuano o Binaray ha, kay di naman mo Waray, no? Magsugod ta usa ka istorya. Kadungog na mo siguro o katan-aw mo ani sa Facebook siguro. Naa poy usa ka pari, ano, nagpakumpisal siya dito sa doon sa kumbento. Niya, naay kalit lang nituktok nga tawo. Tapos pag abri niya sa iya portahan, nakita niya ang tao duguan, itak ba? Ingon ang tao, "Padre, nakamatay ako." Natingala siya.
Kay ano man nga nakamatay ka sa tao, hingnon imo ginpatay. Sumay ang tao, ang akon ginpatay, Padre, ang akon kaistorya kanina. Siring si Padre, kay ano niyo ginistoryahan kanina? Siring sa tao na duguan. Kay kanina, Padre, nagdidebate kami ha bahin sa Diyos. Nasiring ako, waray Diyos. Pero siya sige gud an insister, may ada Diyos. Sige gud ako siring, waray Diyos. Sige gud siya, Padre, insister, may ada Diyos. Nga diri siya napaperdi. Kay diri man siya napaperdi, ang akong ginhimo, ginpatay ko na niya. Adi na, natudlok na ang tao. Ikaw, Padre, natuo ka ba kung may Diyos? Ingkol pa ang padi. May dagot sundang. Siring ang padi, dati, natuo ako. Yan, adiri na. Chismis man lang to. Balita ang kabugtuan, iti patrono, usa nga, nakilala ko iti patrono. Usa nga padi. Pero iti pagkapadi, diri para sa atong istorya, ano, nga nirulimbag. Nga may alangan ni tentasyon or baga pagsubok, baga mabalyo ni pagtuo. Matibay ni pagtuo. Baga review ani kita ni Santo, ano, si San Vicente Ferrer. Ini nga santo, usa ini nga taga-Espanya. Ginpanganak ini siya dito sa Valencia, Espanya. Ano? Pagduog namon kanina, nakita na ako nga dako kaayo inyong imahen dito sa may pantalan. Maayo. Nya, usa siya kapadi ngan gipanganak siya katong 1350, so 14th century. Ngan naging padi siya sa edad na 29. Nga sa iya pagkapadi, ano, nakilala gud siya sa iyang maayong pagsermon, pagwali. Daghan siya ma-convert nga mga Hudiyo, mga Muslim, pinaagi sa iyang sermon. O daghan po siya nahimo nga mga milagro. Pero mas kilala siya si San Vicente Ferrer nga nagpugong sa pagkabuwag-buwag sa simbahan sa iya panahon. Kay sa una, Naa to'y tulo nga Santo Papa. Sa aton story sa simbahan, usa ka beses nagkaada sin tulo nga Santo Papa. Ano? So, ngan kontra ini, nga tanan ini nga tulo maangkon nga hiya an legitimate nga Santo Papa. Sino man tutuoran ng mga tao? Kay tutulo man. So, buhat-buhat ang simbahan. Pinaagi sang iya pag-ampo, pinaagi sang iya intervention, naibalik an pagkaurusa sa simbahan. So, usa na la nga Santo Papa. Nga siya namatay ha edad nga 69. Ngan it iyo patrono, mas kilala nga patrono sa mga construction workers, mga builders, karpentero, engineers, or kun hin-o man iton mga aada hin linya nga nagtitindog sin balay. Kay ano man, an iyo patrono, siya man gud an nagtindog utro sa naruruba nga simbahan. So, pasalamat kita sa iyo patrono kay naging instrumento siya sa pagkaurusa ngan matindog utro an simbahan. Palakpakan naton an iyo patrono. Iya kalugaringon, kinuha siya sin tinapay ngan nagpasalamat sa imo. Iya ginpinig-pinig, ihinatag san iya mga tinun-an nga nagsiring: "Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan sini, kay amo ini an akon lawas nga igtutugyan tungod sa iyo." Sugad man kahuman san panihapon, iya kinuha an kalis, ngan nagpasalamat liwat sa imo. Ihinatag niya sa iya mga tinun-an nga nagsiring: "Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan sini, kay amo ini an irimnan san akon dugo, an dugo san bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran nga ig-uula tungod sa iyo ug sa ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman sa akon."